Hindi kayo, kuya, nahihirapan sa sitwasyon nyo na ito na nandito kayo sa lansangan?
Natagos din yung dumarami sa akin. Pero pag ano, pag buwan, wala na.
Mhm.
Okay lang.
Sa gabi, saan kayo natutulog, kuya?
Diyan, minsan.
Tayo dito sa isang tindahan na to. Tayo po ay bumili na rin para pambigay natin kay Kuya Jose Pante dito sa Barangay Macabling, Santa Rosa, Laguna. Ayan, sige guys, samahan niyo ako at pupuntahan natin si Kuya Jose. Kuya Jose Pante. Ayan, nakita ko siya doon, nakatambay siya sa may tulay. At pupuntahan natin. Ayan, di pa ako tapos mag-deliver.
A few moments later.
Guys, nandito sa likuran ko si Kuya Jose. Ayan, nasa ano, nagsusulat siya, busy-busy siya sa kanyang ginagawa. At titingnan natin kung ano yung kanyang ginagawa at abutan natin siya guys ng pantawid gutom ngayong araw na to. Ito, meron tayong inihanda sa kanyang mga biskwit, tinapay at pupuntahan natin siya. Good morning, Kuya Jose. Ayan, good morning. Kamusta? Ano, ang dami mo sinusulat? Ano yung sinusulat mo, kuya, na yan? Patingin nga po, pwede ko ipakita?
Oo.
Ayan. Ayan na.
Sulat yung pangontra.
Ha?
Pangontra. Kasi ano, masyado ano,
Oo, po.
na ano, pao na
Hmm.
talaga yun. Mahirap isulat. Walang
Ayan, mga sinusulat nyo. Puro ganyan po yung sinusulat ninyo. Patingin nga po nung iba, nung ibang sulat ninyo. Yan. Minsan nakikita ko din kayo nagdo-drawing. Ano, Kuya Jose? Ayan. Ayan.
Mahirap
Ayan po ang mga sinusulat ni Kuya Jose. Ang dami. Ayan, oh.
pagka wala ka na.
Talaga.
Anong ibig sabihin po niyan, Kuya Jose?
Ano, yung laban sa kung ano man malakasan na ibang panahon, o ano mang pwersa, kung makasaway ka talagang ano, malaki ng pwersa.
Ah, okay. Opo. Mhm. Na parang kung sa ano, parang Latin, oh, parang yung ginagamit ng mga albularyo, yung mga mediko.
Oo, oo, malaki sa mga.
Para Uy, kuya, napansin ko yung anyong ano, tingnan nyo, oh, parang namaga na yung inyo. Dati nung vlog ko kayo, hindi pa yan ano.
Oo, oo, ganyan talaga eh.
Maliit pa yan. Anak ko. Sana, oh, ako lang may pagkakataon at kaya ko kayong tulungan. Sana na yan, mananawagan po tayo sa ating mga kababayan na baka naman po, sino man po yung may mabuting loob na matulungan po si Kuya Jose Pante. Tingnan nyo naman po, ilapit ko lang po ang... Ayan, oh, kita nyo po. Dati nung vlog ko po yan, nung una-una ko nakita si Kuya Jose, ay maliit pa po yan. Pero ngayon ako, nakita ko na talagang ano na, sobra ng malaki.
Hmm.
Anong sumasakit yan, Kuya Jose?
Ano, yung paga, yung mabigat.
Oo, pero hindi nyo nararamdaman ang sakit.
Hmm? Hindi, basta nakumpisa eh, talagang manipis na pag ano, lalaki na naman.
Ah, minsan lumiliit, minsan lumalaki.
Oo.
Oo.
Eh, kung talagang ano ba, yung talaga.
Ayan, baka gusto nyo kuyang manawagan sa ating mga kaibigan. Anong gusto nyo? Gusto nyo patanggal ho yan?
Hindi, ayos lang naman. Dahil kahit pa paano ano, yung kumupis, yung lumali, eh nilagyan ko ng ayaw, yung talagang pati yung gamot na sa loob, ayaw matanggal.
Hmm.
Talagang super
Ano po yan? Bakal, kuya? Bakal talaga yan, nakabalot na yan sa daliri ninyo. Pwede pong mahawakan?
stainless.
Patingnan po. Pwede pong mahawakan?
Oo, ito.
Saglit lang po, hahawakan natin. Yan, pipisilan natin. Medyo agad niya. Ah, talagang bakal nga po mga kasama. Bakal stainless talaga. Matigas talaga ang ano. Ayan si Kuya Jose Pante.
Pag, ano, ay mahirap pa.
Mm.
Yung iba nagkanto-talsik na eh. Yung singsing.
Okay lang sa inyo kuya, tanggalin nyo na yung iba nyong mga singsing, baka magkaganyan din lahat.
Oo, nagtalsikan na nga yun.
Natanggal na, marami na ho nawala.
Oo, oo, lalong nawala.
Palagay nyo kuya, ilang years na, ilang taon na pong nakalagay yung singsing ninyo dito?
Yung pagdating namin dito, simula yung ano talaga yung, ewan, yung magtatayo ng tulay.
Ah, talagang matagal na kayo dito, talagang lihitimo taga Macabling na po kayo.
Oo, oo, oo,
Siguro, nung dumating kayo dito, itong lugar ng Macabling, parang ano pa, wala, maunti pa ang tao.
oo, oo, Pakilapit lang.
Alam nyo kung ilang taon na kayo? Alam nyo kung ilang taon?
Oh, ano na yung 60 na siguro?
Ha?
60?
60?
Sakto.
Ah, 60. 60 years. Ayan. Ayan ang ginagawa ni Kuya. Tingnan nyo po, madami.
Miski pa pa,
Madami siyang ginagawa, mga sinusulat. Ito daw po ay mga pangontra daw niya. Mga ano. Ayan, madami siyang pangapapil pa.
matapos ko ganyan.
Oh, yan ang pinagkakaba.
Ano yan, pinakalisensya yan.
Ayan. Di ba kuya, pwede nyo kami masampulan ng inyong drawing?
Oo.
Kaya nyo mag-drawing?
Oo.
Sige nga kuya, bigyan nyo kami para sa ating manonood.
Ay, yung drawing.
Ah, ayan, tingnan natin kung anong drawing.
Oo. Ay, yung ano, yung map.
Ayan.
Ganyan. Oh, sige. Yan. Ba?
Mm-hmm.
Yan. <clears throat> Yan. Ay, yung ano,
Ayan, nagdo-drawing na po si Kuya Jose Pante.
map yan. Sa, lalo ngayon napaka, oh,
Ayan, map. Yan po ay map. Map. Pwede nyo pong i-explain ano po yung, ano, pwede nyo ipaliwanag sa anong lugar. Halimbawa po, anong mapa ito? Anong map? Kaya nyo po?
Pilipinas,
Ah, okay, Philippines. So, okay, Kuya Jose.
Pilipinas.
Ako meron sa inyong muling iabot. Tandaan nyo pa ako?
Oo, di ba yung minsan doon mo ko naabutan doon?
Oh, yan. Galing naman ni Kuya Jose. Ayan, congratulations, Kuya Jose.
Ikaw yung may bayo.
Oh, yung may bag na ganito lagi, oh, na oh, kilala ko ni Kuya Jose Pante.
Ikaw, yun nga, ako nalungkot.
Salamat naman, Kuya Jose, hindi niyo ako nalilimutan.
Hindi nga pag ako'y ano,
Yan nyo, to eh. Ayan. Kayo po ay napapanood ng buong mundo. Makikita kayo bukas, makikita kayo sa YouTube, lahat ng ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga kababayan natin na ano, mga OFW. Ayan, sana mapansin po tayo ang katayuan ni Kuya Jose. Gusto natin siyang tulungan. Ayan, kaya lang nga hindi wala pa po tayong kakayahan. So sana kahit mapansin tayo ng government na matulungan si Kuya Jose Pante sa kanya, kahit yung daliri lang po ang may ano natin, may ano natin kasi napakadelikado na po yung kanyang daliri. Ayan, kita nyo po pagampaga na. Ayan. Ayan. Pag tayo nakita natin si Kuya Jose Pante, tulungan natin siya kahit pantawid gutom lang, kahit hindi kalakihan. Alam ko napapasaya ko si Kuya Jose Pante kahit sa munting bagay. Ay masayang masaya na rin ako. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.
Di ko maipaliwanag ang saya ng aking nadarama nang muli tayo nakapaghatid ng pagmamahal kahit wala tayong kakayahan ay nakapagpangiti tayo muli ng isang Kuya Jose Pante.
Are you all my personal dream?